Oh, nyo, ang mapa ng Pilipinas yan. Sa bubong ni Emilio Aguinaldo. Ayan, sa kisami, nakatata. Ayun pula. Sa, saan ang pula dyan? Ayun Yan ang kabite. Kabite. ng revolusyon. bintana, din natin the red. Ayong red, ang anong kabiti What? Ano siya? Yan. center, center ng rebolusyon, ng um, San ang ano niya, Ma'am? <laughs> mga asawa. <laughs> <laughs> Marami siyang asawa. Marami siyang <coughs> alas Emilio Aguinaldo pa ba <laughs>